Hinugot mula sa nicho at kinaladkad ng halos 100 metro ang bangkay ng isang lola na kalilibing lang nitong Sabado sa Santo Domingo, Albay. Ang bangkay ng matanda natagpuang wala ng suot pang ibaba. May mga sugat din sa mukha ang bangkay matapos kaladkarin ng pinaghahanap pang salarin. Matinding galit naman ang nararamdaman ng pamilya sa ginawang paglapastangan sa kanilang namayapang kaanak.
Sobrang sakit din sa pamilya niya eh, kasi akala mo sa maayos ng kalagayan, tapos later on makita mo, hindi nakatiwangwang, di ba?
May person of interest na ang pulisya sa insidente. Patuloy din ang pangangalap ng karagdagang ebidensya. Bago muling ilibing, ineksamin ang bangkay para makumpirma kung hinalay ito. Mahaharap sa patong-patong na reklamo ang tinutugis pang salarin.
May malicious mischief, tapos yung sa sanitary, kasi ano ba ko, pwede pa lang po yun ng civil case hanggang yan sa sanitary po.
Bagamat isolated case ang insidente, inirekomenda ng pulisya sa pamunuan ng sementeryo na maglagay ng CCTV at dagdag na ilaw sa sementeryo. FMR News Bicol, Jonathan Maestrado, umaarangkada sa pagbabalita.